Ito na ano. Yan ang akin na nga, titingnan natin kung ano yung inano ko dyan. Ayan. Okay na. Tatlong ano lang naman to eh. Tatlong tanong lang sa'yo eh. Yung ginawa ko dito. Ah, ito mga kabindors, yung unang tanong ko, anong, uh, ano ang masasabi mo sa mga tumutulong sa inyo? Ano nga ba ang masasabi mo, Ate Merly? Ha? Ay, ito pala, nakasulat na dito eh. Di ka man nakakapagsalita. Ang sabi po ni Ate Merly, mga kabindors, maraming salamat po. Naway marami pa po kayong matulungan. No, Ate Merly, tama ba itong ano? Yung ano mo sagot? Ito naman ang pangalawang tanong ko sa iyo. Ano ang nararamdaman mo na may mga mabubuting puso at naaawa sa inyong kalagayan? Yan naman ang sagot mo dito ay uh, masaya dahil kahit ganito kami ay maraming mabubuting puso na nagmamalasakit at tumutulong. Ito naman ang pangatlo, kaya tatlo lang to eh. Tatlo lang itong question ko sa iyo para masagutan mo. Yan, ang tanong ko naman, ano ang kailangan mo sa Panginoon? Ang sagot mo naman dito, ang gusto ko ay gumaling at mapatnubayan ko pa ang aking mga anak sa kanilang paglaki. Ayan, na, naiyak si Ate Merly, mga kabindors. Shout out mga kabindors. Ngayon ay bibisitahin na naman natin yung mag-iina. At titingnan natin mga kabindors kung uh, ginawa nila yung mga dapat kong ipagawa, yung paglilinis doon mga kabindors sa uh, bahay nila. Yan ang ibinilin natin mga kabindors nung tayo ay nag-update. Titingnan natin kung uh, ginawa nila yung ating mga uh, ipinag-uutos sa kanila. Tara mga kabindors, samahan niyo ako sa ating pag-update. Ayan. Shout out sa inyong lahat.
Ano natin, Merly? Ang ganda na ng upo mo dyan ah. Na. Maganda na. Tsaka malinis na dito. Malinis na. Ay, nandyan pala si Chris ano.
Sige, sige, practice, practice. Practice, practice. Para yung mga join umano, hindi ni maglak.
Wala talaga yung tuhod. Yung tuhod masakit. Ha? Agoy. Ah, dito lagyan natin ng kawayan. Yung ano, hawakan mo. No. Pwede yun lagyan dito, hawakan mo. Kawayan. Para madali kang umano. May gagabayan ka papunta doon. Kaya lang makakaharang na dito sa may ano pag linagyan natin. Maganda sana kawayan. Na maliit na kawayan dito oh. Yan eh ano sa may ano na yon, ipapako. Tapos dito. Dito rin ipako oh. Wala talaga yung tuhod ano. Masakit. Masakit ang tuhod. Kaya anuhin mo yung anuhin mo araw-araw naman. Araw-araw ka ba nagpa-practice? Ha? Nag-ano ka sa lubid araw-araw? Ha? Ayan, gawin mo yun. Ah, Ate Merly, para may ano ano, may may lagayan kayo ng damit na kuan o kaya mga labahin na damit. Yang mga drum nyo dyan, ah, ano, yan ang gawin nyo ng ano, ng mga drum maliliit. Ah, lilinisan ni Chris yun. At para lagayan nyo ng mga damit. Damit na ano, yung labahin para hindi kalat. No? No, Chris? Ayan na mga drum dyan. Kasi papalitan natin ng malaking drum yan na lagayan ng tubig. Yung maliliit, linisin mo at patuyuin mo. Tapos lagayan nyo na ng mga damit dito sa loob. Ayan. Ah, buti naman at lagi na malinis dito. Hmm? Eh talagang ay nga bag ano mga sinasabi ko sa inyo, ano naman para naman sa inyo itong aking ginagawa eh. Sundin nyo. Yung paglilinis eh mal, ah, kunting bagay lang yun, ano lang, mild lang, hindi naman yan kay ano.
Ah, kaya nyo yan dito. Kasi mas maganda, Chris, di ba yung, yung malinis. Kasi malayo tayo sa sakit pag malinis ang kapaligiran. Di ba? Ano, Ate Merly, ah, magsaing ka na.
Magsaing ka na ba?
Oo, magsaing ka na. Eh, oh, mag-aalas diyes na yata, alas onse. Eh, magsaing ka na. Marunong ka pa magsaing? Ha? Hindi na. Hindi ka na marunong. Hindi, kaya mo pa yun. Ah, mag-ano tayo kasi walang laman ito. Sa mga susunod na araw, Chris, eh, ah, bibili na tayo ng drum. Pero palagyan lang muna natin yan ng tubig kasi walang laman, ano? Yung drum nyo. Saan ba? Dito ba? Sa taas? Ah, sige, magpaano ka? Magpa-connection ka. Saan ang host nyo dito?
Ay, hiniram pa po, eh, mamaya pa po ata ibabalik.
Ah, mamaya pa yun. Kasi kailangan ito malagyan kasi walang laman eh. Para may gag...
Opo, pag ano po, pag binalik na po yung house, papalagyan ko.
Oo, sige, sige. Para meron kayong gamitin na ano, tubig.
Ini, hiniram din po kasi.
Tapos pang ano, yung pangsaing nyo, dyan nyo na kinukuha. Ah, sa,
Dun po, may dun po kami sa may ano.
ah, sa, sa, sa galon, sa ano, mineralan. Yan mga kabindors. Eh, binisita natin. Ah, okay naman. Ah, sumusunod naman yung mga bata dito na sa aking mga ipinag-uutos sa kanila na dapat maging malinis ang kapaligiran. Eh, siyempre wala naman ibang magga-guide sa kanila mga kabindors kundi tayo. Na kasi wala na nga silang uh, padre di pamilya. Eh talagang hindi pa nila nakukuha yung kung walang magga-guide, eh wala, hindi nila ginagawa pag walang nagga-guide kasi si, na ano sila, yung para bang na guguluhan sila kung anong gagawin nila. Eh sa bawat panahon mga kabindors na tinuturuan natin sila, eh natututo naman yung mga bata na gumawa. Ate Merly, ah, nasaan na yung ano, yung assignment mo na ano? Ha? Nandito? Ginawa mo na? Ginawa mo na yung ano ko doon, nasagutan mo yung tanong ko? Ha? Chris? Asa na yung ginawa ni mama mong kuan? Yung assignment niya na pinapagawa ko. Yung tanong ko, tingnan natin kung nasagutan niya. Ay. Ito na ano. Yan ang akin na nga, titingnan natin kung ano yung inano ko dyan.
Ayan. Okay na. Tatlong ano lang naman to eh. Tatlong tanong lang sa'yo eh. Yung ginawa ko dito. Ah, ito mga kabindors, yung unang tanong ko, anong, uh, ano ang masasabi mo sa mga tumutulong sa inyo? Ano nga ba ang masasabi mo, Ate Merly? Ha? Ay, ito pala, nakasulat na dito eh. Di ka man nakakapagsalita. Ang sabi po ni Ate Merly, mga kabindors, maraming salamat po. Naway marami pa po kayong matulungan. No, Ate Merly, tama ba itong ano? Yung ano mo sagot? Ito naman ang pangalawang tanong ko sa iyo. Ano ang nararamdaman mo na may mga mabubuting puso at naaawa sa inyong kalagayan? Yan naman ang sagot mo dito ay uh, masaya dahil kahit ganito kami ay maraming mabubuting puso na nagmamalasakit at tumutulong. Ito naman ang pangatlo, kaya tatlo lang to eh. Tatlo lang itong question ko sa iyo para masagutan mo. Yan, ang tanong ko naman, ano ang kailangan mo sa Panginoon? Ang sagot mo naman dito, ang gusto ko ay gumaling at mapatnubayan ko pa ang aking mga anak sa kanilang paglaki. Ayan, na, naiyak si Ate Merly, mga kabindors. Ayan, binasa lang natin dito sa kaniyang uh, isinulat na sagot sa ating tanong. Yan nga, Ate Merly, wag ka nang ano, uh, praktisin mo na lang yung sarili mo. Uh, mag-ano ka, mag uh, kumahog ka na gumaling ka. Para yung huli mong sagot sa katanungan ko ay matupad mo. No, Ate Merly. Uh, lagi kang magdadasal sa ating Panginoon.
Yan mga kabindors, eh, naiyak si Ate Merly dito sa kanyang mga kasagutan sa ating mga question sa kanya. Eh, pinasulat natin mga kabindors kasi hindi man siya makapagsalita. Yan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ate Merly, ah, ito, ah, susulatin natin uli ito ng aking mga katanungan tapos sasagutin mo uli sa mga susunod, Ate Merly, ha. Pagpunta ko rito, kailangan may sagot na ang question ko dyan para nababasa natin, naririnig nila ang uh, mula sa iyo na kasagutan. Oh, Ate Merly, ano? Ah, ito yung ano, pambayad ng tubig. Magpatubig kayo at ibigay mo rin kay Chris yung iba para mayroon siyang ah, gamitin sa pagpunta doon sa ano, sa church, no? Oh. Eh, ano mo, bigay mo rin kay Chris yung iba, tapos dito naman ipatubig mo. No, Chris? Sige, ayan, nandiyan kay mama mo. Ah, ayan. Palagyan mo yung drum na yan ng tubig para meron kayong gagamitin dito na sa panghugas ng plato, saka sa pangpaligo rin ni Ate Merly. Na Ate Merly? Ah, sige, sige. Yan, shout out po ah, sa inyong lahat, Ma'am Liz Dan Red, Ma'am J ng Middle East. Maraming salamat po sa inyong support. Kay Ate Merly sa kanyang mga anak. Ah, napakalaking ah, tulong ang ah, ginagawa niyo sa mag-iinang ito. Kaya lubusan kaming nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Ano ang masasabi mo, Chris, sa kanila, sa ating mga mahal na sponsor?
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Mm-hmm. Ikaw naman, Ate Merly, anong masasabi mo sa ating mga butihing sponsor? Maraming salamat daw sa inyo. Kaya lang wala na tayong narinig. Uh, thank you so much po, uh, mga kabindors. Okay lang yon kahit walang narinig. Ano?